Hello guys! Welcome to my YouTube channel! So for today's video, ayan, kung nakikita nyo sa harapan ninyo, mayroon tayo dyan na pakwan. So nakabili kami ng pakwan, ayan, seedless siya. Yung kalahati, nakain na namin ni C R B. Ayan, sadya ko talagang binalatan yung pakwan, ayan. Dahil yung balat ng pakwan, ito, yung pinagkainan <laughs> natin na pakwan, ito ay ating lulutuin. So, uh, mega mega love shout out Sir Intoy. Nakakuha ko ng idea sa menu mo. Ayan. So, dahil nang, nakabili na ako ng pakwan, ayan, ito ay uh, gagayahin ko sana yung luto mo. Kaso, uh, ibang version naman yung aking gagawin. Ayan, ito ay gagawin kong um, balat ng pakwan, gawin kong ukoy. Ayan. So, itong natira na kalahati, tabi natin, lagay natin sa ating ref. Baka may menu pa tayo na magagawa nito. So, itong kalahati, ito ay ating gagayatin. Ayan, may kudkuran tayo. Kudkurin natin tong balat ng pakwan. Pwede rin namang hiwain, pero mas bet ko yung kudkurin, mas mabilis. Ayan, malapit na tayong matapos. So, mega mega love shout out, Sir Intoy. Hindi na, hindi ko na tinapon yung balat ng pakwan. Ayan, mapapakinabangan ko na. Sulit yung pagbili namin ng pakwan, lahat nakakain. Dati pinagtatapon ko, nakita ko yung video mo, nakakuha ako ng idea.
So, okay na to siya guys. Ayan. Set aside muna natin yan. Mag-ready tayo ng sangkap nitong ating pakwan. So, ayan. Ready na yung ating panghalo nitong ating pakwan. Naghiwa tayo ng sibuyas. Ilagay natin dyan at kamatis. Yan. Paghalo-haluin lang natin yan. Lagyan natin ng isang itlog. Isang pirasong itlog lang. Seasonings. Pandagdag lasa. Lagyan na rin natin ng cornstarch at harina. Ayan. Talagang magkasama yung dalawa na yan sa ating menu. Kahit naglagay na tayo ng seasonings, maglagay pa rin tayo ng asin. Kaunting asin lang, yung sakto lang sa ating panglasa. At hahaluin natin ng maigi yarn. Hindi na tayo maglagay ng tubig kasi ang pakwan ay makatas. Kusang nagkakatas yan. Tapos may itlog din tayo kaya bites na. Hindi na natin kailangan ng tubig. Ayan, nahalo na natin ng maigi. So, ito ay atin ng piprituhin. Ganun, o diba? Ayan, dyan sa ating frying pan, naglagay na pala tayo ng mantika at yan po ay mainit na. So, dyan natin lulutuin yung ating pakwan. Dahan-dahan lang natin ilagay at mainit yung ating mantika. Ayan, pa-flat lang natin yan. At lutuin natin lahat itong ating ginawa para hindi tayo mabibitin.
Ayan, lulutuin lang natin yan na hanggang golden brown yung ilalim. Ayan, check natin yung ating niluto. Baka sunog na. At tayo ay nag-double time. Habang nagluluto tayo ay nangisda din tayo ni Ma'am uh, Carl's Movie Time. Mega mega love shout out po sa Team Carl's. Ayan, sakto lang yung ating dating. O, diba? Ayan. Kailangan kasi nating mag-double time para sa ating ekonomiya. Ganun. Kahit pa paano mayroon tayong pitot. Ayan. At yan po ay ating iba-brown yung kabila. At syempre, lutuin natin lahat yung ating mga natira pa. So, ito na guys, yung niluto nating pakwan. Yung balat ng pakwan. Ayan. Yung pinagtiyagaan natin na kudkurin. Ayan. O, diba? So, ulam na siya. So, sulit na sulit yung binili nating pakwan. Nakakain lahat. At walang tapon. Maliban doon sa pinakabalat niya. Syempre, itapon na natin yon, no? Okay, so tikman natin kung talagang masarap o kung anong lasa ng tortang pakwan. So, ito na guys yung ating niluto. Ayan, tikman natin. At pagpasensyahan na yung ating dalawang aybag. At charot. Ayan, oh. Tikman natin kung talagang masarap ba siya. At yung sausawan natin ay, ayan, suka lang yan at may sibuyas. So, kakamay lang tayo at malinis naman yung ating kamay. Pahinaan ko lang yung <laughs> volume ng ating live dahil sumali nga tayo sa live ni Ma'am Carls. Tikman natin yung ating niluto. Kung ano lasa.
Mm. Sarap siya. Parang lasa pa lang sayote yung ano, pakwan. Mm. Masarap papakin. Pwede din ketchup ang sausawan nito. Depende sa gusto nyo. Sausawan. Masarap siya. Mm. So, tama na at kawawa naman yung aking cameraman nakakit, nakatingin <laughs> sa akin. So, maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. Kami ay kakain na. Ayan. So, bye-bye. Laki ang boy ay. <laughs>